Sa Chairman, pag dyan naman kayo. Ah, mamaya na lang.
Tsaka alam ko naman, sir, may puso tayo.
Oo.
Ha?
Oo, oh, lahat naman tayo, di ba?
Sige, salamat. Sana po, sa lahat po na nakikinig, nakikiusap po ako sa inyong lahat.
Tayo na lang natin, ha?
Magiging obstruction po yan. Sa mga bata na nag-aaral, may, nakita nyo po, kuhanan nyo po yung aming daycare doon. Nakakapanghinayang, yun lang po. Yun lang ho. Magiging obstruction yan sa mga bata nag-aaral, hindi ho sa amin. Dahil matagal na ho yan, yung sinasabi ho ng ibang vlogger, nakakaistorbo. Tanungin nyo lahat ho dito. Tanungin nyo.
So ayan guys, magandang uh, umaga sa inyo lahat. Uh, welcome sa ating uh, channel. I'm GEMS GARED T V. So meron tayong vlog ngayon dito sa may uh, Barangay two oh eight. So ayun, makikita nyo tong uh, kalye, maluwag. So meron kasi uh, isang barangay na nakaharang sa kalsada. So ayan, ito yung uh, parang magigiba ngayon. Ayan ito. O, tingnan nyo yung pinakalsada. Kinain yung kalahati.
Eh, boss, tanggalin?
Parang.
Parang?
<laughs> Hindi pa namin alam.
Pero hindi pa ngayon, o may na. Ah, pinag-usapan ba?
Ah, ito, nandito tayo ngayon. Ah, ayan, tingnan nyo itong barangay na ito. Ha? Ayun na nga, eh, daycare pala yun. Paano yan? May daycare pala itong naka, ano, nakagitna. Daycare at saka barangay. Ha?
Kasali yun.
Oo, oh, yun yung barangay mismo eh. Tapos dinugtungan nila ng daycare. So mga kababayan, ito pala yung giniba na dati. At ayan, tinayuan lang nila ulit. So abangan na lang natin yung uh, pagdating ni Yorme. Ayan, kasi uh, darating si Yorme.
Daan na to, right of way yan. Private yan, private yan, boto kayo na right of way to. Hindi ito bangketa, hindi daanan ng sasakyan. Never na ginawang daanan to ng sasakyan.
Kaya, pag giniba niyo yan, lahatin niyo, pero lahatin niyo na rin lahat yan.
Pero sir, ito po ulit. Halimbawa po, pero wag naman,
Luluwag talaga, di ba?
Eh di ba ho, sabi, napondohan. Let's choose the lesser evil. Nandiyan na po eh. E di, gamitin na lang po natin, kagaya po ng apat na, na chairman na nagdaan.
Dati nga may arko dyan eh, oh. Dito na ako pinanganak, kaya alam ko eh.
Chairman Hapon Reyes, Chairman Marcelo Tomas. Yung isa po, yung isa po nagdaan, kumpare ko pa ho, si Chairman Michael Victoriano.
Sila nga, ginagawa nilang bodega na yung kalat ng kalat nila, lalagay nila ng tapos
And yet, nandyan naman po. Di ba, Mayor?
Tayo lang natin, ha.
Mayor, Mayor, uh, Congressman Jimmy Lopez.
kalat-kalat pa yung mga aso nila eh. Dito walang nagkakalat na aso.
Kaya nga ako nakakalungkot, bakit, bakit po biglang ngayon naging obstruction siya? Ulitin ko, magiging obstruction po yan dahil sa mga bata nag-aaral.
Hindi, tanong ko lang.
Opo, sige po.
Hindi kasi dapat si chairman kausap ko eh, yan.
Hindi, kasi po mas maganda po marinig po ng mga,
Oh, sige. Hindi, ang tanong ko, opo, kasi yan, tinayo, may permit po ba?
eh, teka lang po.
Kasi ang tanong ko, may permit po.
Pinadali niyo lang ang trabaho ng chairman namin.
Eh, sa bagay na po na yan, ang, ang, siguro, ang, opo,
Kaya nga, kaya ang basa ka makakasagot si chairman.
Wala naman kaming taya dyan kahit piso eh.
oo, pero ito lang po, di ba, usually naman, ah, pagka
Kahit gibain yan, di kami masasaktan,
Kasi, alam mo
mga ganyang gobyerno, di
pero lahat gibain niyo.
pare, hindi, hindi, ito na lang.
ba, excuse naman po yan.
Tayo na lang natin chairman. Siya na lang ang makakasagot.
Hindi, kasi alam nyo po, si chairman siyempre, mas maganda naririnig nyo rin po yung saloobin ng
Ha? Hindi, pagkausap, ka, kausap ko si chairman, pag dyan naman kayo. Ah, mamaya na lang.
Tsaka alam ko naman, sir, may puso tayo.
Oo. Ah, oo, lahat naman tayo, di ba?
Ha? Sige, salamat. Sana po, sa lahat po na nakikinig, nakikiusap po ako sa inyong lahat.
Tayo na lang natin, ha?
Magiging obstruction po yan sa mga bata na nag-aaral. May, nakita nyo po, kuhanan nyo po yung aming daycare doon. Nakakapanghinayang, yun lang po. Yun lang ho. Magiging obstruction yan sa mga bata nag-aaral, hindi ho sa amin. Dahil matagal na ho yan. Isinasabi ho ng ibang vlogger, nakakaistorbo. Tanungin nyo lahat po dito. Tanungin nyo sila.
Hindi
Hindi ho dinadaanan ng sasakyan yan.
Pasok mo nga itong apo ko.
Meron pa nga ho nakalagay dyan na waiting shed eh.
O doon ka nga upo na.
Diyan po nakaupo yung mga lola namin nagpapahinga. O, eh, paano naging obstruction?
Doon, may upuan.
Yun lang ho, salamat.
Doon ka lang.
Sana mapagbigyan.
Pasok ka lang.
Yun lang po.
Yan, hindi ka na pili. Mm, yan.
Ayan mga kababayan, uh, patuloy na namin dito sa daycare center, mga kababayan.
So yun mga kababayan, no, ah, meron na palang notice itong ah, ano na to, barangay na to. At alam nilang ngayon to gigibain. So yun nangyari, eh, nagkaroon pa ng konting ah, ano kasi ah, tawag nito, Nagkaroon pa ng konting ah, komosyon, ayan, doon sa mga nanay na rin ng ano, ah, mga bata. So sabihin natin na nakakapanghinayang kasi ah, daycare nga, pero ayan, magkakaroon naman pala, sabi ni General Sukat ay magkakaroon naman daw ng ah, mas magandang ah, daycare center yung mga bata. Kaya wag po silang mag-alala, patatayuan sila ni Yorme, aircon pa. <laughs> Ah, mas maganda pang ah, school, ayan, para sa mga bata. So abangan natin yung mga ano ah, gagawin ni Yorme na
Ah, yung sa ating mga kababayan doon sa ibang mga gamit dito sa daycare center.
ah, daycare center.
Yung
Ayan. So kasi ito talagang ano, naka ano siya sa kalsada.
nanood ng mga bata.
Pag in case na may sunog, eh magiging problema rin nila ito.
Itong mga laman nito. Ah, center dito.
Oh, mahirapan silang pasukin dito ng sasakyan.
Ah,
Ito, ayan. Ayan. So pag in case na may sunog talaga, mahirapan pasukin ng sasakyan to kasi ayan, makikita nyo. Maliit na yung daan. Kinain yung ah, kalsada. So kaya yan gigibain talaga. Para pag nagka-emergency, makakapasok agad yung ah, bombero. So kasalukuyan na nga po, no, hinahakot na yung ayan, mga laman-laman dyan at saka yung mga bata kanina na pumasok kaya lumabas na rin. So alam na rin talaga nila na <clears throat> ngayon pa lang eh gigibain na to. So ah, nang uh, kinausap naman na yun, ha?
Barangay ano yun?
two oh eight. two oh eight. Zone nineteen.